Ang daming tilapia, mga ka-families. Ayan. Wow. Ito yung fresh pechay from our backyard. Dito tayo kumuha ng pang dahon natin sa nilabog na tilapia. So, ayan. Ayan, ito, mga ka-family. Tuba ng mga pechay. Wow, fresh na fresh. Walang halong chemical tong pechay natin. Ayan. Ang pechay na sustansya. So, ayan. Kailangan natin dalawang talong at fresh pechay. Yan, ito lang mga sangkap na gagamitin o kailangan natin sa ating nilabog na tilapia. So, may ilang pirasong tilapia tayo. Yan, malinis na yan. At kailangan din natin ng luya para amoy aromang luya yung tilapiyang nilabog natin. Kasi favorite ko ito, mga ka-family, eh. Ang sarap itong kainin. Ayan, yung husband ko may pa kilay-kilay pa. <laughs> So, ayan. Nagkayod ng niyog si husband. Panggata ng nilabog nating tilapia. So, ayan. So, ganito lang gawin natin, mga ka-family. Simple lang po. So, ayan. Ayan, hati-hati ko po yung paglagay ng isda, then yung mga veggies natin. Ayan. Ganito lang gawin. Simpleng pagluto ito, mga ka-family, pang madali ang pagluto. Kasi madali lang man itong maluto yung mga sangkap na nilagay natin eh. So, ang ginawa ko, nilagay ko lang lahat. Ayan, ganito lang. Simple lang kaayo ito, mga ka-family. Yan, ini-spread-spread ko yung mga pechay at talong. Yung pang-veggies natin sa nilabog nga tilapia. Ayan, nilagay na natin yung luya. So, yung pangalawang gata, nilagyan ko ng food color para may pang-color din yung gata natin. Nailagay natin sa nilabog tilapia. Yan, ganito lang. Bilang pangsabaw natin sa nilabog na tilapia, mga ka-family, yung pangalawang gata. Need natin ng asin and Magic Sarap.
Wow! Malapit nang kumulo. Ang sarap sa tilapiyang nilabog mga ka-family. So, need natin ng maanghang na sili, yung mataas na sili. Para masyadong masarap. So, ito yung unang gata mga ka-family. Ilagay natin to kasi kumulo naman yung nilabog natin. Lagyan natin ng pangdagdag na gata. Yung unang piga natin, sipirit ko lang yun kanina eh. So, pwede na nating ilagay dito. Ayan, kasi malambot naman yung mga sangkap natin. So, ilagay na natin yung unang gatang gata. Gatang gata yung ano natin, yung nilabog.
Oh my God!
Pwede na po ito mga ka-family. Basta may mga gata yung anong pagkain.
Wow!
Coconut lover naman si Familyjabillo eh. Ayan, we're ready to serve na. Yummy, yummy. Ang sarap nito mga ka-family. Wow, so huwag niyong kalimutan mag-like and share, subscribe sa channel na ito.
Oh my God! Wow!
Sa simpleng mga luto ni Familyjabillo Vlog.